Kia, Apple.
Yung ano, yung Ford Raptor, yung Raptor,
Honda. May ano yan, may V8, oh.
V8 talaga, no? Grabe ito na. Parang namumumog lang ng gasolina siguro yun.
Busy naman siya, pero malakas pa rin ano.
Oo. Malakas pa rin, no? Yung paborito sa Euro, yung Raptor.
Ito lang motor.
Oo.
Ito lakas ang lapad yun, no?
Oo,
Barakong barako to.
puti pa kamo yung pintura, pero asawa niya ang nagda-drive.
Puti, puti ang kinuha.
<laughs> Hindi.
Oo.
Asawa niya nagda-drive.
Ang gusto ko sa Raptor, yung orange.
Orange na, makita-kita talaga, no?
May dito ito, pagdala mo, barakong barako eh.
Marami nga.
Ang kining.
Oo.
Tama pa yung lapad sa likod, oh.
Oo.
Ano, ito ano. Kining, orange, ito.
Dong Sanji.
Ito.
Kailangan
Hindi tignan yung suso ni Maria.
Tumingin tayo.
Pag security.
Bakit naman security blue?
Ano ba? Hindi na mawala yan. Huwag kasi magsuot ng halos lakas pa.
Oo.
Tingnan. Talaga. Kung titingnan, nagagalit. Bakit ka magdamit ng lakas?
Para hindi na wala sinabi ng tao sa'yo, magsuot ka ng ano.
Oo, yun na nga. Hindi. Tingnan, tapos kung titingnan, nagagalit.
Ano?
Buding! Daming apple, oh.
Ha?
Oh.
Tawa ka lang, ano?
May green apple, may red apple.
Ay, parang nagatubo na talaga yan nandun eh.
Nalaglag.
Ha?
Sawa na tao dito, hindi kumakain ng gamot.
Tumo lang ito, nakagilid ng kalsada.
Hindi na kumakain ng tao dito. Kaya karamihan nga ng apple dito galing Europe. Dinadala dito. Kaya mura ng apple dito. May doon nga.
Ay doon, ano ka lang.
Nako, nandun na ako.
Hindi ka pribadong tao doon.
Parang kami doon, saan? Hindi kasi kain.
Ay, dami naman siya makita dito.
Hindi, wala. Kita naman, nalaglag lang, oh. Nalaglag sila. Kaso may matabang, may matamis.
Kasi yung display lang sa tabi ng kalsada, hindi yung puno talaga.
Puno talaga siya. Puno.
Oo nga, puno, design lang yung puno ng kalsada.
Mababa lang. Pero may isang puno, eh, walang daming bunga, oh. Dami.
Kamay ito live na.
Oo.
Parang dito, di ba, yung mga beach ganyan, sa gilid ng kalsada lang.
Kaya nga, oh.
Pero yung parang barbada, parang,
May matabang. May masarap yung, tapos yung pag kinagat mo minsan, yung parang kamuti lang.
ah, malambot.
Oo, hindi siya, ano ba, hindi crunchy.
Hindi malutong. Malutong.
Oo, mga ganun na nga, oh. Lasa. Siguro nilagay na yung harvest. Maraming nalaglag sa Saka ang basura doon, pre. Basura doon. Hindi tao yung ano, kasi nakasegregate talaga yung mga plastic, mga papel. Diba, ito yung food truck ko, diba? Ito yung parang hotel.
Ah, likunin nila, ata.
Try ko lang.
Tao na.
Ito lang sila doon. Naka, ano lang, pinuputol ko lang. Ito ang pinaka. Doon, grabe. Diba, dala ko ng gamit, mga kapit ko. Ako. Kawawa naman tayo.
Ano masabi mo ngayon?
Ano masarap na kape dito?
Balik, pumunta,
Eh, lahat ng kape dito sa Kian, masarap.
balik na, punta na kayo.
Ikaw na lang bahala kung ano orderin mo. Basta the best Kian Coffee. Ito. Dito lang yung matatagpuan sa Dammam Beach. Dammam Beach.
Ako Bartoy.
Alcobar.
Bahrain. Bahrain, ano?
Hindi, marami itong ano, yung Kian. Maraming kwanto, maraming branch. Pero nga ito malapit sa atin, no.
Ikaw, pre, anong favorite mo dito, pre, na kape?
Ginagawa
Ito lang yung cappuccino. Dahil nakaka-relax dito. Fresh air.
Dala.
Halina kayo sa Akia Cafe. At Kian Cafe at sumama na kayo sa COBERO TV.
Kian, Kian. Subscribe. Subscribe and like and ano ba ito na
Pag-subscribe na kayo sa COBERO TV at sumama kayo dito sa cafe. Pero mo convertize.
Welcome to Kayan Coffee.
Coffee Kian. Oh.
Don't forget to subscribe, like, and
Cobero.
<laughs> Yes.
share. COBERO TV number 1.
Yes, mga boss, welcome Kian Coffee here in Al Khobar, Saudi Arabia. Malamig ang panahon. Nandito kami tuwing gabi. Hindi naman <laughs> tuwing gabi. Paminsan-minsan lang pala pag nagkayayaan lang.
Mga yan, ano yan?
Mga kurso yun.
Yun. Ito yung ginagawa namin, mga kumpare ko.
Ano kung ano, ibig sabihin, kung mag-service ka, hawak ka pa rin ng card, ng armas, pwede ka pa rin maghanap.
Nandito sila, nagkape-kape lang. But, nakikusap ako, don't forget to subscribe my channel, COBERO TV, like and share.
Kung active na, ano, gera, ano niya active pa rin.
Yun lang mga boss ko.
Magiging active na, ano ka talaga, hindi ka na service, magiging active na
Salamat.
Pagkatapos
active personnel ka na.